Hindi kasi kami kung tinatanong yan, uh, nagka-counter kasi
Hello guys, good morning. Welcome to my channel.
ngayon,
Today is cleaning, cleaning. Alam niyo ba kung anong nangyari sa buhay ko ngayon?
kausapin natin.
May sakit si Lola guys, pero kailangan itrabaho ko para hindi, para ma-relax yung sarili ko kasi kapag nakaupo ka lang, hindi ako talaga makaihi guys. Yung sakit ko na naman na ano, yung sa U T I ko, kaya yun ang gumagana sa akin ngayon.
Kung meron nga
Kaya magtrabaho ko ito, nagtripan ko naman yung kwarto.
corporal, alam pa naman,
Linisan ko lahat yung mga ano, yung, yung bed para maalis, para hindi ma-, masarap matulog.
Minsan po may time pa po na ano eh.
Yan, naglaba ko kahapon.
Isa pa lang po anak namin.
Yan, heto.
Tapos, in-invite niya po yung best friend niyang tomboy sa bahay namin.
Maglinis tayo guys, magpalit. Yan, mag-ayos. Habang, habang nag-aayos, nanonood ako kay Sir Raffy.
Nag-inuman po kami noon.
Tapos mamaya, mamaya kagabi, doon ako sa mga YouTube channel nyo guys.
Tapos po, nag-inom doon. Tapos po, inutusan niya yung tomboy na batuhan ng ako.
Doon ako sa mga videos nyo. Kaya shout out sa mga subscriber ko dyan.
Tapos, pinagbutubaran niya po ako doon.
Good morning. Happy, happy weekend.
Tapos ginagamit niya po ako habang may tomboy nasa tabi ko.
Happy Monday.
Nakahubot-hubad rin.
Ayan.
Tapos hinahawak-hawakan yung katawan ko.
Yan ako nanonood guys kay Sir Raffy.
Hawak niya po yung baril noon.
Yan.
Tapos dito lang po ako nakaiyak.
Titingnan natin yung kukunin ko na yung ano, yung lilinisan natin na i-ayusin ko yan, oh. Ilalagay ko to. Yan, nalinis ko na yan. Nilagyan ko ng downy.
P N Kung totoo.
Tapos dito, maghuhulog ako dito ng barya para mayroon akong savings kahit singko-singko lang isang buwan, isang araw. Sa isang araw, five pesos, five pesos, di ba? Okay na yun.
Hindi kita tinatakot.
Di ba? Kukunin ko na yung dito ko ilalagay.
Tinatakot mo ko. Papatayin mo ko. Yun ang lagi mo sinasabi sa akin.
Ayan, saan ko ba ilalagay?
Kahapon lang sinabi mo sa akin, papatayin mo ko.
Dito.
Huwag mong banggitin yung last name ng uh, anong first name?
Ayan ang kwarto na kailangan natin ayusin.
Uh,
Ayan guys.
Siya.
Kukunin ko na yung lalagay ko dito na baka mahulog. Ang hirap kasi walang stand yung camera.
magandang hapon sa inyo, sir.
Hmm.
Uh, nandito kasi si Mami
Hmm.
Ma'am, nag-uusap kami rito. Meron kasi siyang sinasabi sa akin, gusto ko lang malaman mula sa kanya kung tama ba itong narinig kong uh, salita mula sa kanya na sinaktan ni Papa si Mama sa harap mo kahapon.
Opo.
Ah, nangyari yun.
Opo.
Paano?
Sinuntok niya po.
Oh, saan niya sinuntok si Mami?
Sa tenga.
Oh. Eh, bakit niya sinuntok si Mami?
Kasi po, nag, ano po siya, nagpatugtog siya ng malakas.
Ah, mahirap.
Mm-hmm. Sino nagpatugtog na malakas?
Si Mami.
Okay, nagpatugtog na malakas si Mami. Anong ginawa ni Daddy?
Opo.
Sa tenga.
Hmm.
Ah, okay, sige Neng. Salamat ha. Corporal?
Sir, sir, yung sinasabi ng anak ko, sir, natutuwa naman kasi yung bata, sir, eh. Saka makamama yung ano, sir, yung
Alisin ko na na to. Ay, aray.
So, pinenwash yung bata, tinuruan.
Ay, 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 ay. Mahirap mag-isa. Ayan.
Oo, sir, parang gano'n sir ang nangyari, sir. Eh. Saka lagi po ako wala sa Bahay, sir.
Hindi totoo yun.
Bakit detalyado yung bata yung kanyang sumbong na nagpapatuloy sinuntok mo sa tenga?
Ah, yan. Ni. Baliktad. <laughs>
Wala naman sabihin, sinuntok lang, wala sa babanggitin. Tenga pa talaga. Ang dami-daming parte sa katawan, tenga pa nabanggit.
Hmm.
Ako, sir, ah, eh, hindi niyo ba, sir, lumabas yung ng sir?
Kasi, yan. Yung mga taong, aray ko. Shout out sa mga lalaking nananakit sa asawa. Yan, oh.
Sir, dahil sa medical yung one niya, sir,
Nagagalit na si Sir Raffy.
Tapos po,
pinapacheck up.
Punas, punas.
inano pa po ko niya, sinabihan pa po ako magnanakaw daw po ako.
Ah!
Ninakawan ko daw po siya ng three K.
Na? Basta, basta ni kita panagatuan na punta.
Kasi po, nandun kami sa cemetery
Hindi kaya ka mabalibong dito, dito, daldalo sa kitini.
Tapos nagpapadala po yung ate ko ng pambayad dun sa naglilinis sa puntod ng papa ko.
May ako man, aray ko, may istorbo na dun. Kaya Jay!
Kasi yearly po yun, pambayad ng three K.
Doon kayo, doon kayo.
Tapos kahapon, paulit-ulit po niya na magnanakaw ako.
Aray, aray.
Ninakaw ko yung three K na pera niya.
Ako, ano, Doktora, lahat ng sinasabi niyo, of course, karapatan mo kontrahin yung depensa mo, pero mukhang ikaw po medyo epektibo. Ngayon, ang mangyari, tatawagan namin yung kanyang O B-G Y N. At kapag sinabi ng kanyang O B-G Y N, yung kanyang asawa ay walang kinalaman sa kanyang pananakit, yari na.
Yes, sir. Sir,
Kasi sir, pagdating sa korte, ipatatawag yung O B-G Y N, ipatatawag yung ilang expert na maging resource person.
Aray, aray.
Madali
sir, yung pasa po niya, hindi po galing sa bugbog yan, sir, sa pananakit. Talagang, sir, may lumipat na pasa talaga sa iba't ibang parte, minsan sa braso, sa hita.
Yung mga nambubugbog. Mga nambubugbog.
Hindi totoo yan.
Ay, walang pangbubugbog na nang binubugbog kita, na matagal ka na nagreklamo, nagpa-medical.
Ayan. Tapos na.
Oo.
Alam mo naman yan, Lipe, na ayaw mo magpa-check up.
Di ba munti ka na nga kitang kasuhan, nagpunta ako ng Antipolo Station.
Ay.
Alam mo yan na
Nasa, nasa Makati kami, naka-assign ako.
hindi,
Kahit tawagan namin si Sir Santos ngayon, siya ang magpapatunay.
wala.
Gusto mo?
Magandang hapon po kay Doktora Camille Garcia.
Ayan. Tapos.
Ay, opo, sir. Good afternoon po.
Tapos ang ay.
Doktora Camille, ano ba yung mga sintomas ng uh, uh, isang undergo ng tinatawag na postpartum depression?
Ayan. Itong magandang bed guys. Ayan. Ayan o. Ito. Bakal.
Okay, pag sinasabi po kasi postpartum depression, definitely po, siyempre pwede po ito na mangyari even after, siguro ano, kahit po sabihin niyo one year and a half, na ano, eh, nakakaranas pa rin ng depression, so pwede po maging kalungkutan.
Ayan. Hmm. Ayan na. Idikit ko yan. Ayan. Dito ako mahihiga. Ayan.
So pwede maging irritable, tapos um, nai-stress palagi, tapos sabihin natin, naiiyak, yung mga ganun pong mga, kung ano po yung mga typical na manifestation ng pag-aalaga.
Okay na. Ayan dito kasi lalagay ko yung kahoy dito. Kasi ang luwang. Ayan o. Linisan ko to. Tapos ilalagay ko yung kawayan. Ito, itong Kawayan na katre yan. Dito kasi ako natutulog. Hindi ako makapakali guys kasi kapag umobra yung sakit ko na ano, yung insomnia, hindi na ako makatulog. Kung saan saan ako matutulog yan. Nanonood ng mga videos nyo. Ayan, makinig ng music. Ang hirap pag may sakit ka, lalo kung nag-iisa ka. Wala yung mga apo ko ko, umalis sila. Nagbakasyon, kaya yan. Ang libangan ko, manood ng mga videos nyo at kakay Sir Raffy. Yan lang ang ano ko, libangan ko guys. Kaya yan, ilalagyan ko ito para hindi maano yung, yung likod. Oh my God, sorry. Yan. Lalagyan ko yan. Tapos, ayan tayo muna sa labas guys. Magpapresko tayo konti kasi. Yan. Good morning. Welcome. Ayan o. Oh. Welcome, swerte. Alam nyo guys, bakit kaya ganun no? Mga lalaki minsan no? Mga, may mga lalaki na kapag bago kang kasal, pag bago kang kasal, maganda ka pa, gustong gusto ka, love na love ka ng asawa mo. Pero, alam mo, marami din mga tao na hindi ganyan, di ba? Ayan o, tingnan nyo guys yung mais ko. Ang lalaki na oh. Ano yan, pagkain ng ano yan, ng kambing ko yan. Yan oh, yung tinatanim ko na yan. Kung hindi mamunga yan, o yan oh, yung oregano ko, ang gaganda na guys. Kasi umulan, no? Grabe. Tignan nyo naman yung malukiya ko guys, oh. Ang ganda na, oh, yung pinya. Nag-iisang pinya. <laughs> Ayan, oh. Tingnan nyo naman yung sayote ko guys, oh. Grabe na, hindi mo na mapigilan yung paglaki guys. Yung, mm, ito na, oh, yung, ito na yung, oh, ganda na, oh, green na green, green na green. Oh, yan, oh. Tingnan nyo, sayote. Ito naman, yung ano to, yung pipino, maliit pa. Nahuli kasi yung tinanim ko, tingnan nyo. Order ko yan sa Shopee. Tingnan nyo naman yung mga malukiya ko guys, oh. Malukiya, grabe. Ang dami, may kangkong, may malukiya. Yan, tingnan nyo naman ang sili ng Saudi, hindi na mamatay yan, oh. Sili ito ng Saudi guys, yan, oh, talong, dami. Nagkuha yung anak ko kahapon, hindi pa naubos. Kaya kapag masipag ka magtanim-tanim, malunggay, yan, buhay na. Yan pa yung tamor, yung dates yan. Huli, kasi kinakain ng kambing, hindi na makalaki. Yan, oh, yung mga tanim ko na ano yan, yung mga dragon seed, ay dragon fruits. Tingnan nyo itong sili, kahapon nagluto ako ng, ano yung dinuguan, kinuha ko yung iba, sampung piraso. Ito, grabe, oh, ang bunga niya, grabe ang dami. Oh. Grabe ang daming bunga. Sa talong, daming bunga. Nako. Kaya nga kapag masipag ka, ito na naman yung, ay, natubigan yata yung kalabasa ko. Ay, wala na. Natubigan yung kalabasa ko. Ibilad ko muna. I-ano ko yan, mamaya. Itanim ko din yan. Ay, ito yung mga ano ko. Oh. Tingnan nyo, yung, ito yung ano, oh. Tingnan nyo to yung Uh, cucumber. Cucumber yan. In-order ko sa Shopee. Yan, nagtanim-tanim ako. Mamaya, itatanim ko pa yung papaya guys. Ito naman yung watermelon na yellow. Yan, kaya yun binabalot ko kasi yung mga manok, maldita sila. Ayan. Yan lang guys, ang maipapakita ko ngayon na update yung mga buhay namin dito. Ayan, trabaho muna si Lola. Ingat kayo palagi dyan. Sana, yan, oh, nilipa. Ito yung maswerteng halaman pala. Kaya inalagaan ko to guys, yan, oh. Swerteng halaman yan. Yung bulaklak palang ganda. Mamaya ito, magbabad ako ng aloe vera. Yung aloe vera, tapos punasan ko yung mga dahon-dahon. At sana tumaas na yan at mara-, dadami na. Oh, may, yung bulaklak kasi, pinuhugot yung mga apo ko ko yan. Kaya yan, inaalagaan ko yan. Oh, yung order ko sa Shopee na, hindi ko alam kung ano yan. Ito, palitan ko to. Itong oregano na to, palitan ko na kasi pangit. Wala na. Ay, nako guys, ang lalaki na yung mga ano ko. Ito ang hinihintay ko lang dito. Yung bulaklak. Kasi ginagawa kong pampaswerte ko yan. Kapag namulaklak yan, swerte na sa buhay mo. Yung mga snake plant ko, tapos na yan namulaklak. Yan, tapos na siyang namulaklak yan. Kaya, ano pang may papakita natin sa buhay natin, kundi mag-ingat tayong palagi. Tingnan nyo naman, gulong bahay ni Lola. Aayusin ko muna yan guys. Magikin ko yan, maganda yan. Aayusin ko. Yan, ito. Palitan ko na kay Sir Raffy kasi minsan naha-high blood na ako eh.
Ganito ang gagawin po namin dito, ano, Corporal.
Tingnan nyo. Oh. Grabe.
Yes, sir.
Ipasusuri namin siya ah, sa O B G Y N, kukontakin namin yung attending physician.
Hmm. Ito nga M M K. Music na lang ako. Magpakailanan. Ganda. Manood tayo ng M M K pag umaga para medyo mabawasan naman yung dinaramdam natin. Yan lang guys. Pray lang tayo. Dasal. Yan, nandito ako kay Mama Mary. Ay, ito ko, dito ako nag-i-standby kapag tanghali, nanonood ako ng balita. Lahat na yan yung programa. Pag gabi, nanonood ako ng cellphone, nanonood pa rin ako ng balita dyan sa T V. Family Feud sa gabi. Favorite ko yung kahapon, nanonood ako ng beauty, nung Manila, ano yon, yung Miss Manila, yan. Kaya, kahit pa paano guys, masaya naman ang buhay ko. Kahit pa paano, kahit konti ang pera, walang nag-i-istorbo sa akin kasi kapag sumama ka sa isang tao na hindi na kayo masaya, masaya na ng relasyon nyo kahit matanda na kayo, parang magkaibigan na lang kayo, minsan bati, minsan away. Ako, ako guys, hindi naman ako masamang asawa kasi ginawa ko naman lahat ang makakaya ko para maging mahusay na ina na pwedeng tularan yung mga anak ko.
Pero, ang, ang ano ngayon, ang dahilan, kapag tumatanda na tayo, maging sensitive ang isang tao. Lalo na yung asawa ko. Kapag nagsalita ako, binabara niya agad. Diyan kami nag-aaway. Siyempre, high blood din ako. Inaawat ko din siya, yung bang sinasagot ko yan. Kaya minsan nagsasagutan kami. Pero ngayon, ini-ignore ko na. Kaya yan na lang guys. Ignorin mo na lang para walang gulo, di ba? <coughs> Bye-bye! I love you all. Ingat kayo palagi dyan. I hope you enjoy my video. Pagtiisan nyo muna. Kapag napaka, napag, kapag, um, kasi nag-aaral ako how to edit my video, how to put music, kung paano magmapaganda, paano lagyan ng thumbnail. Pinag-aaralan ko yun guys, pero wala akong tiyagang mag-ano, wala akong tiyaga kasi mas, mahina na yung mata ko eh, yung ano, eyeglasses ko. Hindi ko mapalitan, mapalitan, kaya yun, yun ang problema sa akin. Kaya maraming salamat and God bless. Ingat kayo palagi.